Hi guys, good morning. This is VAL's Creation. And gusto ko lang maglabas ng sama ng loob dito sa COA. Kasi kanina napanood ko na naman yung interview, yung ano ba tawag dito, hearing process sa Senado na nandun yung COA. So, bumabalik na naman sa aking isipan yung mga disallowance cases na pinapatong nila sa mga schools. Kasi yung disallowance naman ay na ginagawa ng mga schools katulad nung sinasabi ko nga na yung may budget kasi ang bawat school. So kapag merong sobra, hindi na binabalik pero ina-advance sa payment ng kuryente, sa payment ng water, o kaya sa mga guards, no? Na kasi yung mga guards ay agency, ano yan, hired. Hindi natin alam na ang lalaki pala yung mga kaso na namalayan ko sa mga schools, 100 plus lang, 120, 80, 60. Diyos ko naman, hindi naman ibinulsa yan ng mga eskwelahan. In advance naman nila yan sa mga bayarin. In advance lang na yun ay existing naman, sinundan lang nila na hindi pala dapat. Pero yun yung nagawa na correct, pero kinasuhan nyo ng disallowance. So, na nakikita ko, narinig ko pala yung process ng hearing na yung mga ghost project, hindi nyo kinasuhan? Hindi nyo kinasuhan? Inaprubahan nyo for completion? Clearance? Na hindi dapat. Biro mo, ang lalaki, bilyon, or meron ding tumanggap. Kaya tumahimik na lang kayo. Sorry, pero yun yung aking pananaw. Pasensya na kayo, naglalabas lang ako ng sama ng loob sa nangyayari ngayon dahil ako ay nanggaling din dyan sa government. Government employee din ako dati. Eh, yan nga, ako ay isang guro. At nakita ko kung papaano yung mga kaso na ipinapatong sa mga eskwelahan.
Napakaliliit. Napakaliliit na halaga. Ikumpara mo ngayon na bilyon-bilyon, milyones po ang ipinapatong nyo. Ang binigyan nyo pala ng clearance, ng acceptance of the project kahit na ghost project yan. My goodness naman. Please, kung sino man yung chief ngayon sa COA, kasi hindi ako familiar, sana po ay please check. Ituwid nyo po yung maling ginawa ng COA. Na I hope yung bagong chief natin ngayon ay sa COA ay maayos at maituwid niya yung maling pagkakaproseso ng mga approval and mga cases sa COA. So please lang, Madam Chair, Madam Chief, or Sir Chief, pakiayos po ang COA. Ano? Para sa ganun ay hindi naman kawawa yung ating mga kami, maliliit, yung taxes ng ating kababayan ay napupunta sa maayos na mga proyekto at hindi ibinubulsa lamang ng kung sino-sino. Lahat naman ay may sweldo ah. Oh. Tama naman yung sweldo kasi kung hindi tama, eh aalis kayo dyan, di ba? Oh, so, please lang po, nakikiusap po ako. Ayusin niyo po ang COA evaluation at yung mga cases na mga pinataw nyo dyan, i-review nyo, review it para naman ma-clear nyo yung mga dapat nyo i-clear, okay? So, thank you, thank you. I hope na naintindihan nyo ako. Salamat po ng marami. God bless!